Huy, mga bi! Nagbabalik nga ako sa matagal na hindi na ako nakapag-challenge, bi. Kasi puro mga kapatid ko hindi nasali sa challenge. Kaya ngayon, ako yung may isang siya magcha-challenge. Tingnan nyo guys, walang kapilter-filter yan at walang ano-ano yung mukhang yan, be. Challenge nga kasi, doing makeup with red lip tint lang. Nababaliw na naman ako dito, be. Ayan, may kasama na siyang powder para hindi ako para malight lang natin. Ah! And be, hindi nga ako nakatulog neto, be. Kasi nga, be, wala, nag-cellphone lang ako. Mamaya, mga bi, pupunta kami dun sa mami-mamihan ko na si Mami Janet. So, pupunta kami dun! Pakita nyo. So, yan guys, inaayos ko na lang yung aking buhok para hindi malagyan yung buhok natin. The way nga pala guys, hindi pa pala ako naliligo kaya isasabay ko na lang tong pagpuno ko lang mukha sa pagliligo ko. Uy, red lip tint yan guys! Uy! Yan mga bi, yan yung kulay niya. Iya! Dugo! Parang dugo. Yan nga mga bi, kinuha ko muna tong clam ko para hindi naman magmukhang gurang. First steps guys, itong <laughs> powder. So, powder. So yan guys, sisimulan na natin yung paglalagay ng lip tint. And guys, uy! Oh my God! Ay, uy! So yan yung itsura. Hindi kasi ako marunong mag-blend. Ang pula niya mga bi. So, ay. Ibis na foundation muna. Yan guys yung lumabas. Ah. So, lalagay ko lang dito bago mag-video. Guys, ayan yung <laughs> ako yung natatawa, hindi kayo. So, lalagyan ko na yung dito din. ChatGPT. So, guys, pupunuin ko lang to and magpa-final look na ako. Ay. Yan yung may final look. So, guys, kulang na lang yung bibig natin. At powderan, ayoko na, be. And this is my final look. Walang masaya sa pinagagawa ko. Yun lang mga be. Thank